Sa mga kwento ng kababalaghan, hindi lahat ng naririnig ay madaling ipaliwanag. May mga bagay sa dilim na hindi mo kayang makita, pero ramdam mo. Dito sa M K K T V, dadalhin ka namin sa mga kwento ng kababalaghan, mga multo, mga nilalang, at mga lugar na kinatatakutan. Maging handa, dahil minsan, ang pinakamalaking takot ay ang hindi mo nakikita. Halika at ating alamin kung ano ang tunay na nakatago sa dilim. Malay mo, baka ikaw na ang susunod na makakaranas. Magandang araw, ako si Jay. twenty anyos. Sa unang tingin normal na tao lang naman ako. Pero kapag nakasama niyo na ako ay paniguradong magugulat kayo sa kakayahan ko. Oo, aktibo ang third eye ko. Bata pa lang ako alam ko na at tanggap ko na to habang lumalaki ako. Sa araw-araw na dumaan ay nakasanayan ko ng makakita ng mga bagay na hindi kayang makita ng iba. Nangyari itong kwento ko Marso nung nakaraang taon. Isang araw umalis si Mama, pupunta daw siya ng lamay. Huling gabi daw ng burol ng binatang anak ng kaibigan niya na namatay dahil sa respiratory failure. Si Mama lang ang kilala nung namatay dahil hindi naman ako sumasama pag pumupunta si Mama sa kanila nung nabubuhay pa siya. Huling linggo ng Marso dinalaw namin ni Mama yung pamilya nung namatay. Di pa sila nakakapagbabang luksa. Pagpasok ko pa lang ng bahay nila ramdam ko na yung lungkot sa paligid dahil siguro hindi pa nila lubusang tanggap ang pagkawala ng mahal nila sa buhay. Nag-ikot-ikot ako sa bahay nila at nakatawag sa akin ng pansin yung picture sa dingding. Tita, sino po itong nasa larawan? Tanong ko kay tita na may-ari ng bahay. Yan ba? Yan yung anak kong namatay. Si Eric. Bagamat nakangiti ay ramdam ko na ang lungkot na mararamdaman niya. Nung araw din na yung gabi na kami nakauwi ng bahay, sa biyahe pa lang ay ramdam ko na yung kakaibang pakiramdam na may parang nagmamasid sa akin. Di ko pinansin dahil baka ligaw na kaluluwa na naman yon. Alas dos na ako nakatulog nung gabi na yon. Nung bandang alas tres ng madaling araw nagising ako kasi may naramdaman akong humiga sa tabi ko. Habang nakapikit ang mga mata ko ay nagsalita ako. Sander, huwag kang tumabi sa akin dahil napakalikot mong matulog. Sa pag-aakalang yon ang bunso kong kapatid ang tumabi sa akin. Bumalik na ako sa pagtulog nang may napanaginipan ako, lalaki. Pero hindi ko kilala. Doon ko pa lang siya nakita sa panaginip ko. Nagising na naman ako dahil maramdaman ko na may biglang yumakap sa akin. Pinilit kong imulat ang mga mata ko dahil sigurado akong hindi tao yung nakatabi sa akin. Malamig ang katawan nito at parang nagyeyelo, nakakakilabot. Nakatagilid ako noon kaya nilakasan ko loob ko. Humarap ako sa pwesto kung saan nakahiga yung kung sinong nakatabi sa akin. Parang humiwalay yung kaluluwa ko sa katawan ko nung nakita ko kung sino katabi ko.
Naninigas ang buong katawan ko. Yung pawis ko ay nagbutil-butil. Halos limang minuto akong nasa ganong pwesto, nakatitig sa kanya, habang siya nakatingin sa kung saan. Ang daming tumatakbo sa isip ko, di ako pwedeng magkamali, si Eric to. Si Eric na anak ng kaibigan ni Mama. Nag-umpisang tumulo ang luha ko, di ko alam kung bakit. At sa di ko malamang dahilan nagawa kong ipikit ang mga mata ko. Nung dumilat ulit ako ay wala na siya sa tabi ko. Di na ako nakatulog simula nun hanggang mag-umaga. Maghapon kong iniisip kung bakit sinundan ako ng kaluluwa ni Eric. Di naman kami magkakilala. Sa sumunod na mga gabi, sumapit ulit ang alas tres ng madaling araw at tumabi na naman si Eric sa akin, pero ngayon di na ako natatakot. Hinayaan ko na lang siyang yumakap sa akin. Isang linggong tumagal ang gabi-gabi niyang pagdalaw sa panaginip ko at pagtabi sa higaan ko. Natigil lang yon nung ikaapat na pung araw mula nang siya ay namayapa. Nagpaalam siya sa panaginip at sa huling pagkakataon niyakap niya rin ako. Hanggang ngayon, wala pa din akong idea kung bakit nagpakita sa akin si Eric. Sa panaginip lang kami nagkausap pero ni minsan di niya sinabi kung bakit niya ako dinadalaw. Mag-iisang taon na din simula nung nangyari yon. Isang taon na din kaming magkaibigan ni Eric. Mensahe ko para sa Eric. Isang taon ka nang wala dito sa lupa. Sana binibantayan mo kami dyan mula sa langit. Di kita nakilala nung buhay ka, pero may kung ano sa puso ko na nanghihinayang kung bakit di man lang tayo nagkaroon ng tsansa maging magkaibigan nung nabubuhay ka pa. Miss ka na ng pamilya mo, bro. Miss na din kita. Dalawin mo naman ako minsan. Pero wag mo ko gugulatin, ha? At dyan na nagtatapos ang ating video. Pero ang takot at kababalaghan ay patuloy pa rin. Ano ang pinaka nakakatakot na naranasan nyo? I-share sa comment section. Salamat sa panonood. Sana'y natakot ko kayo. Mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong katatakutan. At huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Tandaan, mag-ingat kayo palagi. Baka hindi na pala kayo nag-iisa. See you in the next video.